Baha update. Nandito po kami ngayon sa Barangay Santa Lucia sa may kanto. Malapit pa kami sa school. At ganito po ang sitwasyon ngayon dito. Saan po ba kayo?
Tininahan sa bangka.
<laughs> Magbabangka din yata kami.
Yung mga sasakyan na ilabas siguro.
May kolong tayo.
Kahit may kolong tayo, hindi kaya malalim.
Ito yung sapa dito sa amin. Pantay na sa kalsada. Ayan, di mo mapapagkamalang sapa. Buti nga walang nalalaglag. Sanay na yung mga tao na walang harang. Nadali ng...
Namatay. <laughs>
Ba't namatay? Ano yung punglod?
Kaya puno po, putol.
Ah, punong putol.
Tumama yung LC.
Buti na lang malapit na tayo. Dito na kami sa may CI. Dito na ang ano. Dito na ang daungan.
Iba port. Iba port.
Iba port. <laughs> Iba o iba nakakasakop dito?
Oo.
Ah.
Iba port. Iba.
Tinatabunan na, no? Ano kaya to?
Gagawa sila PNR.
PNR pa rin? Ah, okay.
Kababa na kami ng bangka. At ngayon, tricycle naman papuntang clinic.
Sabi niya sa akin, dalhin mo na lang doon.
Donya talaga.
Ayan.
Doon yan, doon yan.
Matapos ang halos isang oras na biyahe, nandito na kami sa clinic.
Hello.
Ang dami ng tao.
Donya.
Good morning, Kuya Ding. Kuya Ding, ano oras ka nandito?
Kanina pa akong mga alas 5:30.
Well, 5:30.
Oo nga, dito na lang ako nagbihis dahil hanggang bewang ko, lumalakad ako ng, kasi nga, 6:30 dumarating na yung vice mayor natin.
Hanggang saan ang baha sa inyo?
Baka maunahan ako ay magkapalit maging ako doktor at siya ngayon ang maging mente.
<laughs>
Bibigyan ko bonus si Kuya Tara.
Kapatid, anong oras ka nandito?
6:05.
Bibigyan ko bonus si Kuya Ding.
6:05.
Bibigyan ko bonus.
Grabe, no?
No.
Bibigyan kita bonus ha.
Ayan. Ang aga ng mga taong dumating. Buti na nga lang nauna kami kay Doc.